Hello mga tol, ayan, nang pauwi tayo ng from Infanta Quezon, may nadaanan tayo ditong prutasan. Kompleto yan, may mga langka, durian, pinya, may papaya, may avocado, at saka mangga, may mga saging pa. Ayan yung mga, ayan o, si Mrs. namimili na. Kasi alam nyo ba mga tol, ang avocado dito is 150 lamang. Pero 3 kilo po yun ha, 3 kilo. Ganyang kamura. Tapos yung mangga nila, 50 pesos per kilo. Kaya ano pang inaantay nyo? Bumiyahe na kayo papuntang Infanta Quezon. Dito lang yan banda, located lang yan dito along Marilaque Highway. Kaya tayo na mga tol, ride safe always ha, sabay na kayo sa pag-ride. So, thank you for watching ha, follow, follow and like.